Yung batang napakagaling umiyak sa Showtime na si Chloe.
Bakit ayaw mo ko maging friend? Eh wala nga akong kalaro eh.
Pero sino nagturo sa'yo umiyak?
Ako naman umiyak. Kasi po, acting lang po yun. Kaya ginalingan ko. Hello, Madlang people, mabuhay!
Pilipino tayo, kaya lumalaban tayo, nakangiti.
Come with me, put your hands together, Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter.
Be happy! Be happy! Be happy!
Tara, let's be happy.
Be happy! So ngayon, tayo ay papunta ng Valenzuela. Balita ko dito daw nakatira yung batang napakagaling umiyak sa Showtime na si Chloe.
Bakit ayaw mo ko maging friend? Eh wala nga akong kalaro eh.
Hindi kasi ako sanay ng my friend kasi wala namang mabait sa akin dati.
Mabait naman ako ah. Bakit ayaw mo ako maging kalaro?
Eto, sasadyain natin siya kahit na umuulan. Saan ba nanggaling yung pag-iyak ng batang yan? Napaka, grabe, pa, may hikbi pang kasama. <laughs> Ibang level. O ayan, sige tara, kilalanin natin siya. Lapit na tayo. Here we are. So ngayon, kami ay nandito na sa Valenzuela. Sakto. Nandito si Tessa. Happy birthday daw.
Hello po.
Oo, may dala kaming cake. Pero sakto, magba-birthday na kasi si Chloe. Sana ma-surprise siya.
Oo, lalo na. Oh.
Matagal na kayo dito?
Opo, ma'am.
Ilang taon na kayo dito?
Ano po, mga mahigit ano na ma'am, 15 years?
Ha? 15 years?
Opo. Kaso ano lang, nakitira lang din po kami ma'am sa bahay ng biyenan ko po.
Umiiyak yung langit! Finally, aabot din kami sa wakas dito kina Chloe sa Valenzuela.
Good afternoon po!
Hello, Chloe! Nakita din kita sa TV. Gusto mo rin bang maging artista?
Opo.
Bakit gusto mo maging artista?
Katulad po kay Lila Kulot, tsaka kay Lila Argus, kay Lila Imogen, para po marami mag-picture sa akin.
Hinaan na lang po.
Tapos gusto ko na rin po makausap matagal si Meme Vice kasi po di ko na po siya nakikita dati.
Sinong idol mo sa Isip Bata?
Si Imogen po.
Bakit mo idol si Imogen?
Kasi po mabait po si Imogen.
Eh, ikaw ba? Mabait ka bang bata?
Hmm?
Opo.
Good girl ka?
Opo.
Iyakin ka ba?
Hindi naman po.
Eh, ba't ang galing-galing mo umiyak?
Sa isip ko po umiyak ng drama
Ako? Dahil?
para po manalo.
Pero sino nagturo sa'yong umiyak?
Wala po.
Eh, ang galing, pati yung <laughs> magano ka pa. Ano yun? Sige nga, kaya mo umiyak pag sinabi kong iyak, kaya mo umiyak ngayon?
Opo.
Ang sabi ni Chloe kay Vice, acting lang yun.
Okay lang yun. Acting lang naman yun eh.
Acting lang ba yun? Talaga?
Kasi po sinabi ko po doon kay Meme Pai, sabi ko po sa kanya, pag hindi po umiyak, hindi po mananalo.
Eh, sino nagsabi sa'yong kailangan umiyak para manalo?
Kasi po, acting lang po yun. Kaya ginalingan ko.
Eh, anong iniisip mo pag nag-a-acting para umiyak? Anong iniisip mo para magka-cry?
Nasa puso ko po.
Nasa puso mo? Paano nasa puso?
Tumitibok po yung puso ko eh.
Tumitibok yung puso mo.
Kaya po umiiyak ako.
Eh, anong feeling mo na nakita mo umiiyak yung anak mo?
Ano, ma'am, parang kinabahan po ako, ma'am, kasi no, hindi ko in-expect na bigla lang siyang umiyak. Sabi ko nga sa isip ko, naku, biglang umiyak si Chloe, baka hindi na siya magsalita, <laughs> ma'am. Kasi yung pagkaiyak niya, yung iyak talaga na...
Ganun talaga siya umiyak? Yung totoong iyak niya?
Opo. Opo, ma'am. Pag once na may marinig siya na hindi maganda na yung masakit na salita, mabilis po siya mag-ano, emosyon ng mga ganun, ma'am.
Sinasabi ni Chloe, marami daw siyang talents. O, eto, magaling kumanta.
Hello, Madlang people, mabuhay!
Lakasan mo na.
Mini Miss U! Mini Miss U! Hello, Madlang Pipol, mabuhay!
O, go, model.
Come with me, put your hands together. Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter.
Chloe, laro ka lang ng laro. Nakita ko ang grade mo. Ang baba-baba ng grade mo. Gadget ka ng gadget. Bakit?
Bakit? Naglalaro lang naman ako ah.
Di ba sinabi ko kailangan mag-aral kang mabuti? Pag hindi ka nag-aral, paano ka magiging pulis?
Mag-aaral naman ako ah. Bakit tayo kumain ano?
Ano, ako na lang ang mali? Galit ka sa Umiiyak ngayon.
Hindi! Ako naman sumali ah! Bakit? Sinisisi ba ni Daddy? Ba hindi naman nila sinisisi?
Hindi mo ba ako sinisisi? Ano nangyari sa grades mo? Ha?
Hindi ko na ulitin!
Promise?
Promise!
Promise hindi ka na magga-gadgets masyado?
Hindi na!
Promise mo yan, ha?
Promise!
Naiintindihan mo ba ba't nagagalit si Mama? Bakit nagagalit si Mama?
Opo! Kasi hindi po ako mag-aaral.
Ay, grabe. O sige, nabati na tayo. Embrace na daw. Embrace na daw. Diyos ko, Lord, grabe ka, anak. Grabe naman yun. Bakit ganun ka?
Mabilis niyo.
Eh, so paano ko malalaman kung totoong umiiyak ka or kung totoong nasasaktan ka? How will I know pag totoong na-hurt ka? Masakit ba talaga pag pinapagalitan ka? Mas nararamdaman mo rin ba yon?
Opo.
Oh, so mag-aartista ka na talaga? Ha? Sure ka? Eh pag nag-artista ka, baka naman mapabayaan mo ang school.
Opo. Opo. Hindi po.
Promise kung sakaling mabigyan ka ng malaking break to be an actress, mag-aaral ka pa rin mabuti.
Opo.
Promise? Umiiyak ba talaga palagi kapatid mo?
Opo. Sa acting lang po yun, pero inaano po ako ni Papa, hindi naman.
Eh paano kung totoo na? Eh di paano kung isusumbong kita, iiyak ako, Mama, Papa, inaaway ako ni Ate Princess. Ginagawa mo ba yon?
Opo.
Patay.
Weh.
Matagal ka ng security guard?
Ah, 10 years na po.
10 years. Eh, kumusta naman? Eh, di sikat na si... Alam ng mga katrabaho mong anak mo si Chloe?
Tuwang-tuwa nga po sila, eh, habang nagtatrabaho sila nung nalaman nila na pinapanood din nila, tuwang-tuwa sila na nanalo si Chloe. Marami siyang supporter dun sa ano namin, sa pabrika.
<laughs> Nako, artista na anak mo.
<laughs> Oo.
Ha?
Hmm.
Ah, Batang Valenzuela, oo. Tour mo muna ako, ikwento mo muna tong mga to sa'yo.
Oo.
Ayan, eto na yung mga pinapakita natin. Lahat na ata sinalihan ng little girl.
Bango! Bango!
Certificate of Recognition. Si Tessa rin eh.
Eh. Oh, good.
Si Chloe, ayan, SM City.
Wag mo muna.
Sagala, Chloe.
Kay ko nga yan.
Ito pa, Rampa, Pilipinas, Chloe.
Feeling ko hanggang Miss Universe sasalihan nitong batang ito. Baka daigin mo pa si Herlene Budol, ha?
Uy, siopaw! Siopaw, my favorite siopaw!
Pero feeling ko dito talaga nagmana eh, oh.
Opo ka, ma'am. Aray.
Mukhang dito talaga nagmana kay nanay, oh. Umamin ka. Ikaw, no? Ikaw talaga.
Yari ka, Mama!
Yari ka, mama.
Chacho.
Kung bakit nagkaganyan yung batang ito, mukhang si mama talaga ang frustrated actress, no?
Yari ka.
Opo, kasi mahilig din po kasi ako dati nung bata po ako, yan din po mga pangarap ko.
Mag-a-acting ka rin.
So, sa kanya ko na lang po binibigay yung ano, yung mga pangarap ko dati. Kaya natutuwa po ako sa anak ko kasi nagmana po ata sa akin talaga <laughs> yun.
Talaga. Sino idol mo artista?
Sila po Gladys Reyes, sila Janice de Belen, ayun
Kontrabida.
Uy, ay nagsabi sa akin na ano, yung ano nga to, ma?
po.
Ano, gusto niya ako maging artista.
Si Gladys Reyes po yun.
Ah, si Gladys Reyes.
Opo.
O sige nga, o sige. Total artista kayo. Patingin nga ng isang aktingan nyo mag-ina. Go!
Chloe, aalis na lang ako dito sa bahay, ha. Lalayas na lang ako dito sa bahay kasi hindi ka sumusunod sa akin eh.
Mama, huwag kang umalis! Huwag kang umalis!
Eh kasi lahat na sinasabi ko sa'yo, hindi mo sinusunod.
Magsusunod naman ako sa'yo, ah!
Gusto mo bang iwanan kita? Wala na mag-alaga sa'yo?
Hindi! Bakit magsusunod naman ako sa'yo, ah? Di ba sumunod na nga ako kaganina sa'yo?
Eh kasi naman eh, masama yung ano ko sa'yo, lalo na may naramdaman ako. Tapos hindi ka sumusunod sa akin. Mas mabuti pa, lalayas na lang ako dito sa bahay. Iiwanan na lang kita.
Hindi ko na ulitin!
Oh, kasi pag iniwan kita, walang mag-alaga sa'yo.
Promise!
Paano ka na?
Hindi promise!
Oh, sige, sa sunod ha, wag mo na ulitin ha. Oh, love-love ka na ni mama.
Hindi na.
Grabe. Kung ganito yung ano, no, hindi mo... Paano mo papagalitan yung bata? <laughs> Magaling umiyak. Parang hihinto ka kagad eh, no? <laughs> Pero seryoso, paano nga yun?
Ay, Diyos ko.
Parang hirap siguro. Yung anak mo magaling umiyak. So, paano yun kung talagang may kasalanan siya?
Opo.
Paano kung iiyak-iyak lang ba siya? O hindi mo na alam kung totoong umiiyak or acting lang?
Ano po talaga, ano ma'am, pag na, yung sobrang ano na talaga siya, nalalaman ko naman pag iyak na talaga siya kasi pag once na pinagalitan ko po siya, umano na po yun eh, tatahimik na muna siya bago yan siya magsalita sa akin.
Okay.
Best Actress, Chloe! Yay! Mamas!
Yay! <laughs>
Mamas! Here.
Happy birthday, Chloe!
Happy birthday!
Yay!
Anong wish mo?
Wish Ko po magkaroon po kami ng malaking bahay.
And that is Chloe, ang batang napakagaling umiyak.
Lakasan mo.
Baka ang susunod na Judy Ann Santos. At kagaya po ng palagi nating sinasabi, Pilipino po tayo, kaya lumalaban tayong nakangiti. Be happy!
Be happy!
Pag nalulumbay, sumayaw sa indak ng buhay. Ilang beses mang bigo, pangarap wag isuko. Feeling nag-iisa, ako'y iyong kasama. Give it time at babawi, lumabang nakangiti.